Dahil din sa lindol, nagka-landslide sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Isa po ang patay. Nakatutok si Pia Abbas ng GMA Cagayan de Oro.
Nang maramdaman ang intensity 4 na lindol sa Cagayan de Oro mag-alas 9 kagabi, nagkaroon din ng pagguho ng lupa. Ang 44 na taong gulang na si Emelita Ubalde lumabas ng bahay niya sa Upper Kulambog, Barangay Lapasan para hindi madisgrasya. Pero kwento ng kanyang kapitbahay, bumalik siya para kunin ang apo.
Mibalik ang kining lula kay yang luwason niyang apo nga naghilak. Mao na lang dahil niyang nasugat ang yuta nga mo'y nidagpak sa iya, nitabon sa iya, mo hinungdan sa kamatayon katong yuta nga.
Matapos ang lindol, inilabas sila ng kanilang mga kapitbahay at dinala sa ospital. Pero idiniklarang dead on arrival si Emelita. Sugatan naman ang 5 taong gulang niyang apo. Silang dalawa lang ang nasa bahay ng lumindol. Pauwi pa lang noon mula Davao ang asawa ni Emelita. Pia Abbas, nakatutok 24 oras.